Isang araw nilabas yung sopa namin. Kaya kung sino yung may gusto, kunin nyo na to. Kasi meron nag-sponsor sa akin na bagong sopa. Ang sira lang pala nito ay meron siyang lubog. Yung nag-sponsor nga pala sa akin, umupo dito. Kaya yun, pinalitan niya na ng bago. Kaya meron na namang natuwang nanay. Kaya maraming salamat sa nagbigay.
Maraming salamat, Madam X.
Maraming salamat, Madam S. Marami nga rin pala nagtatanong sa akin kung saan banda yung bahay namin. Hanapin nyo lang itong napakalaking tarpaulin namin. At yun na yun. Imposible naman hindi nyo makita kapag dumaan kayo dito sa tapat namin. Kinuha na nga rin pala namin si Blooming kasi may pupuntahan kami. Tapos si Ichambugin nga pala ay tamang bike muna. Kasi gusto na raw niya magpapayat. Bumibilib ako sa kanya kasi healthy living na siya. Tapos guys, pinakita na nga pala sa akin ni Boy Ubo kung saan kami pupunta. Meron nga pala ulit nag-invite sa amin sa kainan. Kapag nga pala may ganito ay sobrang tuwa ko. Kasi feeling ko nare-recognize na kami. Tuwang-tuwa nga rin pala si Boy Ubo kasi mabubusog na naman siya. Halos thirty minutes nga pala ang biyahe mula dito sa amin. Alas siyete nga pala yung schedule namin pero six forty-one hindi pa kami naalis. Syempre Filipino time, baka team dugyot yarn. Tapos nung nandito na nga pala kami sa kainan, humanga ako. Kasi guys, sobrang taas pala nung rooftop. Nasa tuktok kasi. Tapos si Boy Ubo nga pala dito nagpa part-time job. Malaki daw kitaan kapag nagpa-parking boy. Grabe, sobrang sipag ni Boy Ubo, dapat tularan nyo siya. Kasama nga rin pala namin yung mga sikat na vlogger dito sa Cabuyao. Grabe na starstruck ako nung nakita ko sila. Kaya mamaya dapat magpakabusog kayo. Eat well. Habang nandito na nga pala kayo, bibigyan ko na kayo ng trivia. Alam nyo ba kung bakit tinawag tong The Rooftop? Kasi nakapwesto to sa rooftop. O di ba nanonood lang kayo sa akin, meron na kayo natutunan. Kaya for more knowledge, manood pa kayo sa akin. Nabalitaan ko nga rin pala sa mga reviews nito, masasarap daw ang pagkain. Kaya na naman si Ichambunggan. Ang makakahula ay merong ayuda. Kaya guys, mag-aantay ako dito habang nagko-comment kayo. At syempre, dalawa yung mananalo. Isang lucky sharer, tsaka yung isang magko-comment. Kaya share na. At dahil gutom na nga si Ichambunggan, pinapasok na kami sa loob. Itong pinasukan nga pala namin ay V I P room. Kapag nag-avail ka ng V I P room, meron ng kasamang pagkain, snacks, at drinks. Tapos naka-aircon pa. Meron pang video okay. Kaya guys, kung gusto nyo nga pala mag-avail dito, mag-inquire lang kayo sa page nila. Tapos grabe nga pala yung mga pagkain na hinanda sa amin. Para sa akin, buffet na to. First time ko nga rin pala makakain ng ganito karaming handa. Siguro pagtapos namin kumain dito, bloated din yung tiyan ko. Lalo na mukhang masarap yung mga pagkain dito. Kaya guys, tara! Yeah! Dahil kakain na nga rin pala kami, tatanggal ko muna tong elastic ko para mamaya lunok na lang ng lunok. Pero bago nga pala kami magsimula, kinantahan muna namin ng happy birthday si Noknok Paputok kasi umabot na siya ng one hundred fifty k followers. Kaya I'm very proud here. At dahil tapos na nga pala kami magkain, chibugan na. Bilangin nyo kung ilan nyo kinuha kong pagkain. Siguro pang tatlong taon na itong kinuha ko. Kayo guys, kapag nandito kayo, pang ilang taon na yung kukunin yung pagkain. Ang may pinakamalupit na sagot, may ayuda din. Kaya comment nyo na yung pinakamalupit yung sagot. Bituka ng baboy. Hmm, sarap. Chicharong bulaklak.
Hmm, sarap. Sisig. Sarap. Tofu steak. Parang kumain na ng burger steak. Liempo.
Grabe, gusto ka naman eh.
Chicken wings.
Oh. Hindi kaya nito eh.
Kaya guys, kain na kayo dito, masisigurado ko masarap dito. Kasi si Boy Ubo umubo habang kumakain. Isa lang ibig sabihin no, masarap ang pagkain. Ako magbabayad kapag hindi.